Isang espesyal na araw para kay Fran. Sa birthday na ito, makikita ang tunay na saya at lambing ng FranJoy.
Ay hindi na mapigilan, tulad nag-iisa, nakatingin sa kawalan.
Parang silang endorser ng Bear Brand, bro. Ganyan yung kulay. Pero, sige, bago tayo kumanta,
Thank you pala kasi nakapunta ka sa birthday celebration ko man. Actually, na-surprise din kasi ako at sabi nila kay CJ may photoshoot. Yan. Thank you kasi nakapunta.
Wala yan, ano, siyempre birthday mo naman.
Grabe, nagkaparehas pa tayo ng suot. Ganda mo naman ngayon.
Gaya-gaya ka kasi ng ano, suot.
Bagay sa'yo yung kulay.
Okay ka lang? Parang nawawala ka na naman sa sarili. Ang pawisan ka.
<laughs> Ang init.
Nag-shower ka ba, nak?
Init kasi. Pero syempre, yun, grateful ako kasi hindi lang ikaw yung pumunta, pati sila Kuya Rab nandito, yung buong Kalingap, and yung family ko nandito din. Kaya yun, thank you talaga. Kasi isa ka rin sa pumunta, kahit alam mo nang kakabagyo <laughs> kakabagyo lang, yan, pumunta ka pa rin.
Okay lang. Huwag mo na lang bigyan ng meaning.
Kung para sa'yo, wala yun. Sa akin, sobrang laking bagay yun kasi mahalaga yun sa akin na nandito.
Heto na naman ang aking kapangluhan, mga luha sa mata ay hindi na
Bumabawi rin naman ako sa'yo kasi ano, siyempre marami ka rin namang natulong sa akin, lalo na pag may mga events sa Kalingap. Ayan.
Alam mo, hindi na lang din kasi yun para sa trabaho eh.
mapigilan.
Ginagawa ko talaga yun kasi gusto.
Wala. <laughs> Pawisan ka na kasi.
Init.
Masaya ka naman.
Oo naman, syempre. Bukod sa nandito ka sa kaarawan ko, nakompleto ulit yung family ko, nagkaroon kami ng celebration na sa totoo lang kasi talaga hindi ako sanay ng nagse-celebrate sa labas or nagse-celebrate ng birthday ko. Yun. Kaya masaya ako na merong ganto, kasamang bagong pamilya, sila Kuya Rab, ang Kalingap, syempre ang ALM, yun. Syempre ikaw.
Buti naman kung ganun kasi masaya rin ako kasi happy ka sa birthday.
Kumusta ka naman nung may bagyo?
Okay lang. Ano, medyo mahangin nga at ano. Buti naman at okay lang sa apartment. May mga natulod lang, pero kaya naman kasi
Buti hindi ka nilipad papunta sa akin.
<laughs> hindi.
<laughs> Joke lang.
May bagyo na gumaganyan pa.
Hindi. Yan.
Kayo? Kumusta kayo ng ikaw?
Ako, okay lang naman ako sa bahay. Naging stable naman yung bahay namin. Kasi yung second floor namin nilipad na yung bubong. <laughs> Pero safe naman lahat. Safe naman kami na. <clears throat>
Buti naman. Medyo wala pang kuryente sa amin. Wala pa rin signal.
Oo, sa amin din. Wala pa ang kuryente. Nahirapan din sa...
Totoong masaya ang araw ni Fran.
Hindi kita na chat.
At sa suporta ng FranJoy, lalo itong naging espesyal. Para sa mas marami pang highlights, subscribe na.
Sila tita.
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.